Ibinahagi ni SB19 Justin ang kanyang inspirasyon sa hugot song niyang Kaibigan. Sa panayam po sa kanya ng News5, naikwento niya rin kung paano siya sinusuportahan ngayon ng kanyang co-Mahalima. Nasa frontline ng balitang yan si News5 digital producer Von Belinario.
Ang kaibigan ko, di mapagtanto kung ano.
Talaga namang nanunuot ang hugot ni SB19 member Justin sa kanyang latest song na Kaibigan. Kwento niya sa News5, ganito talaga ang peg niya sa mga kwentong ibinabahagi niya sa kanyang mga awitin.
Pag nanonood kayo ng movies, di ba po? Tas yung feeling na parang ang sakit-sakit, pero ang sarap ng sakit. Alam niyo po yung ganong feeling na parang, ang lungkot, di naging sila. Pero parang ang satisfying din in a way na hindi naging sila.
Sabay sa release ng Kaibigan, eh talaga namang bumuhos ang emosyon online sa mga relate na relate na fans niyang Mais at SB19 fans na 18. Eh si Bunso, na in love na rin ba sa kanyang kaibigan?
To be honest po, wala. <laughs> Hindi, wala. Siguro po meron, pero in a way parang mga puppy love lang nung high school, ganyan, nung elementary. Pero something major na talagang na-friendzone ako or something na maaalala ko, wala po. Baka ako yung nakapag <laughs> friendzone, baka ganun. Opo.
Speaking of friendship, all out ang support ng SB19 sa newest single ni Justin kahit busy sila sa mga individual career.
Yung nangyayari pong help na lang is parang they suggest things, pag napag-uusapan yung mga pwedeng gawin, yung mga performances, saan ako mag-guest, ano yung pwede kong gawing marketing strategies, ganyan. Parang nagiging comment-comment na lang, pwede kang ganito. Like, sharing experiences.
Samantala, may mensahe si Justin sa kanilang fans.
Our goals and achievements na na-achieve natin. Yun nga po, kaya 18 atin, ibig sabihin, it's not just ours, yung lahat mo nang nagagawa, but for everyone sa buong Filipino music. Para sa lahat po ng 18, lalo na sa social media na medyo maraming gulo, hopefully magkaisa tayo and panatiliin natin yung, or mag-focus tayo dun sa goals natin, sa mga gusto nating ma-achieve.
Nagbabalita mula sa frontline, Von Belinario, News 5.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.